Kain na tayo guys ng chips. Tapos ko lang magtrabaho guys. So, kain na tayo. Ayan. Ito lang ano yung yung cellphone ko. Ito siya guys, yung chips. Nagpabili ako sa ano, sa sa taga Maniho at saka yung gamot. Ito, nagpabili ako ng gamot guys kay ito lang ang ano, tambal ko pag masakit ang ulo ko, katawan ko, ito lang yung iniinom ko guys. Sabi nung taga Maniho, huwag daw ako mag ano, wag, wag daw kami mag-inom dalawa ni Kabayan masyado ng, ng ano, ng mga gamot. Kasi nga daw, yung kidney daw namin, hindi daw daw ito maganda. Eh wala eh, no choice kami, wag daw kami kumain pala. Sabi niya, kakain daw kami, kumakain daw, daw kami ng, ng Panadol lagi.
So guys, magliligpit na tayo guys. Patapos na kumain. Ibalik ko lang ito yung I D ko, oh. I D ko sa S S. So kanina, nagmadali lang ako, kinalkal ko lang to, wala sa ayos. So ligpitin na lang natin ngayon. At tapos matulog na tayo kay antok na. Ito P M ko na ako. So yan ang wallet ko guys. May pinapa-verify kasi ako sa ano, sa S S E. Kailangan ng I D ko at saka authorization. So nagawa ko kanina ng authorize. Authorization. So magpilo na ta guys ng mga labahan ko guys. Kaya naglaba ko. So ganyan, eh, antok na antok na ako. Hindi na ako nakagawa ng ano ko, content ko. Wala na.
So, ganyan ang buhay ko dito. Tapos nito, matulog na tayo kasi gabi na. Sakit ng ulo ko. So, bye-bye na guys. Salamat sa panonood. Sa susunod ulit na palabas. <laughs> Walang, walang ganang magsayaw.